To you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Hello at welcome back sa aking channel. Angelica Panganiban natawa sa kanyang anak na si Amila. Ibinahagi ni Angelica Panganiban ang kanyang pasasalamat kina Ivy para sa espesyal na birthday cake na natanggap niya. Sa video, makikita si Angelica na hawak ang kanyang cute na anak na si Amila habang masayang naghahanda sa pag-ihip ng birthday candle. Kitang-kita ang sweet bonding nilang mag-ina, lalo na nang tulungan ni Angelica si Amila sa pag-ihip ng kandila. Pansin pa nga na natawa ang celebrity mom sa anak dahil di niya kayang ihipan ang kandila. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video, para malaman natin ang buong nangyari.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow. Blow. <laughs> Bigger, bigger blow. Yay!